Oo, nag-video ko. Magitan ka. <laughs> Sukar. Wanna try? Mm, love it.
No thanks, baby.
<laughs> This is yummy. The the head, so yummy. You wanna try? <laughs> Nga ano siya, nganong ipanguha man is inyo ha ang gagmay, gagmay pa man na padagkuon unta ninyo arong kuan dili kuno sayang.
Oh.
Dakpon kuno mo sa gobyerno. No. Sa mo makita niya sa Bulinaw. Bulinaw kuyap. In Philippines we we catch a small fish like uh, little, very little.
Mm. I'll go with you fishing.
Mm.
Yeah, nice one.
Yeah. Mm. Dili man gud kay nasa sila kuan kanang murag sukdon ba?
There's a film here I'd love to watch.
Nga kana siya nga nakataas kadagkuon katason pwede siya.
What the hell is that water?
Sa tuwa kay di ba bawal pero kung naay makakita pero kung wala oh, pating gagmay ay panguhaon. Ang kanang maniit nga bidhan ingon ba kanang kanang naay bidhan kay tambok dire kung kintahay crab na bidhan dili nila kuhaon kay padaghanon kay mga itlog ba nang nas iyang bihod. Ah. Ito ah. Paniguro ko kuha ang kuan baji ka matambok diba? Kasi hmm, habit akong akong gums oy. Nako balag three fourth ng ano ya, buwad pusit. Sino ngayo?
Friends.
Kutulaan po.
I ain't got no friends.
Hmm.
Got my
Pating mura na guma.
got my house, car,
It's very gahi.
got a sexy little chica Spanish.
Yun lang guys, bye-bye.